Aba, nagmukbang. Are you ready?
I'm ready.
I'm ready. Ang laki-laki mo na. <laughs> So, ang titikman mo ngayon ay spicy anchovy. Alam mo ba ano kung ano anchovy?
Opo.
Ano yon?
Dilis po.
Natikman mo na yung ganyang version natin? Kasi yan from China.
Yung ano po, yung prito lang po.
Ah, hindi mo pa natitikman yung red na may asukal-asukal.
Hindi pa po.
Sige, next time yun naman. Buksan mo na, amuyin, at suriin. Oh, ang lalim! Wow, hindi niya nginipin. Very good.
Yung amoy niya po, amoy latyaw po siya. Matapang din po kasi feel ko po magiging maanghang siya, ganun. <clears throat> Tapos may mga, ano po ba to? Sesame seed po ba to? Yun lang po.
Chew it. Chew it, chew it, chew it. Ang bango niya, amoy latyaw. Favorite ko pa naman yung latyaw.
Masabi ko po sa lasa niya, masarap po siya. Mas masasarapan po ako dito kaysa sa latyaw. Maanghang din po siya, ganun. Tapos, di naman po siya ganun katigas. Medyo malambot din naman po siya. Maanghang lang po talaga nalalasa ko sa kanya kasi medyo maanghang po talaga. Yun po yung parang stand out sa lasa niya.
Wow! Stand out! So, kung i-rate mo yan, <laughs> 1,000 being diet. Ilan?
Mga 10 po kasi masarap po siya.
Wow! So, ibig sabihin, uulit kang kumain yan.
Opo.
Okay na, wala na tira sa akin.